Buenos dias mga Ginoo at Binibini, welcome sa isa na namang reaction video, sa isa na namang episode ng Maria Clara at Ibarra. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa at baka hindi na nga rin ako umasa pa na maipupus pa yung Team Pilay na to. Pipilayan ko na to si Fidel eh. Panoorin na natin kung anong mangyayari sa episode na to. Let's go. Oh, yun, may ice cream?
Hay muchas bebidas y comidas. ¡Vamos!
Vamos! Kain na na!
Disfrutar.
Let's go!
Vámonos adentro.
Itong dalawa, magpapaligsahan na naman to. <laughs> Ano ba yun? Kamag-anak ba ni Sisa yung dalawang yun? Taragis na yan, oh. Ba? Partner, partner? Oh, oh, no choice. Wala na, ayoko nang umasa pa, Fidel. Nangangati ba si Klay sa damit niya? Tiis ganda, girl!
Napakaganda ko daw.
<laughs> Ay, nako. Bali, wala yung training.
Sino bang aasahan na magpaganda ng fiesta kundi tayong magaganda?
Wow!
Hmm.
Para la fiesta que viene. Salud!
Cheers, pare! Cheers, shot puno! Alam mo kasi ganito yan. Pot na yung Fidel na yan eh.
Nakakalungkot lamang na hindi na natin mas lalo kong kinakailangan ng inyong suporta. At bilang patikim sa tamis na futuro na aking inaasam, ay nais ko sana kayong handugan ng isang sorpresa.
Magic ba yan, iba? Baka mag-magic ka pa dyan, ah.
Hayaan niyong pagkalooban ng gabing ito ng isang pagtatanghal.
Baka naman ang school presentation pala ito. Yahoo! Nice! Go, Tala! Solo performer? Walang backup?
Y bajo su azul cielo que guarda mis amores, conta del peregrino la fe que alienta por su patrio suelo.
Galing ni Tala, ah.
Y de decir ante primavera, decid que cuando el alba que roba nuestro morena, cantos de amor y tanto el susurraba.
Yan, oh.
Fulgura.
Bravo!
Bravo! Kala ko magbebela ciao sila eh. Hindi pala. Galing nga na-memorize nila yon. Bravo! Bravo! Enroll na sa Ibarra Learning Center. Kabataan ang pag-asa ng bayan. Enroll na sa Ibarra Learning Center.
¡Qué niños más impresionantes! ¡Bravo, Crisostomo!
Bravo, amigo! Bravo! You already, pare. So,
Nakakahanga! Mga batang Indio na magaling mag-Espanyol.
One day practice?
Siyang tunay, Kapitana Tika.
Siyang tunay.
Sila ay mga bata na walang formal na edukasyon.
Wow!
Sila ay hindi lamang mga Indio, kundi karamihan sa kanila ay mga babae rin.
You know. Galing mo dyan, pare ko.
Isang paaralan na para sa lahat.
Iba talaga. Wala na. Na-inlove na lalo si Klay. Sige na, sige na. I'll give you that, Ibarra. Galing mo.
Good.
Salute, pare. Ang lupit ng idea ni Ibarra talaga eh. No? Lodi Parts.
Ay, ayan na.
Ang tawa yan, no?
Kahit anong bihis, ay sadyang napakalayo niya sa atin.
Ganda mo, girl, ah!
Akalain niyo bang sumisilip lamang siya sa kumbento para siya ay matuto?
Patunay lamang na gutom sa kaalaman ng ilan sa mga Indio.
Totoo mga yan.
Pwede na!
Kaya napakaganda ng plano ng aking kaibigan sa kanyang eskwela.
Oh, tama ka na, Fidel.
Ngunit,
Eh, bakit hindi po tayo sumali?
Mm-hmm. Hindi maaari, Binibini.
Nako, Maria Clara, pigilan mo yan. O, timot mo, tingin pa lang, may binabalak na.
Maria Clara, tunay na gwapito ang iyong nobyo.
Kasi inggit ka naman.
Lalo na sa sorpresa niya kanina.
Oo, oo nga.
Magsabi ka nga, kayo ba talaga hindi nag...
Yes! <laughs> Isusera dito eh, no?
Ako niya, tigilan niyo na.
Wow!
Ikaw? Nagkanobyo ka na ba?
Di pa eh.
Ay, ganun?
Si Fidel.
Oh, yan!
Wala pa siyang nobya.
Yan!
Tipo mo ba siya?
Yan!
Hmm?
Bugaw lang.
Alam niyo, kayo, talaga bang puro lalaki na lang ang pinag-uusapan niyo?
Isusera kayo. Chismis ng chismis.
Bueno, ano ba ang dapat naming pag-usapan? Ay, Diyos ko, napakarami. Trabaho. Trabaho. Panahon.
Pangarap. Lipunan.
Oh, teka lang. Alam nyo ba yung quote na ano? Great minds think... Ano, nalimutan ko, i-google natin. Sige. Yeah, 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 yeah. Ang sabi ni Google, great minds discuss ideas. Average minds discuss events. And small minds discuss people. Kaya yung mga mahihilig sa mga chismis-chismis dyan, na puro mga buhay ng may buhay ng iba ang pinag-uusapan, eh, upgrade, upgrade din ng ano, ng topic, no? Pwede naman kayo events or ideas, ganyan. Para may makabuluhan ang ating usapan, ha? Sabi ni Google, okay, binasa ko lang, <laughs> share ko lang.
Muy bien vosotras permanecer, muchacha. Tu saber, tu lugar. Kung ayaw mong mapahamak dahil sa matabil mong dila, kriyada. Kala mo kung sinong nilalang na may katungkulan, ilusyonada.
Masungit pala si ate. Tawa lang ng tawa kanina, mas taray pala. Ay, nako. Itong mga lola nyo talaga, oo. Taray nung kilay nung isa, oh. Pak na pak.
Perdón.
No offense si bakla. Nako, nako, maghihimagsik yan mamaya. Klay, kumalma ka, Klay. Kalma, Klay. Huwag kang gagawa ng kung ano.
Klay, huwag mo na lamang pansinin si Doña Victorina.
Hmm, nga, papanchin yun eh.
May karapatan po tayong mangialam. Equal rights.
Ngayon, dati wala.
Equal rights?
Wala nga nun noon. Ito naman si Klay eh.
Marami ka pa nga kailangan matutunan sa mga gawi at mga paniniwala dito.
Yan, tama. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Sabay sugod. Kinakabahan ako sa gagawin ni Klay.
Maski ako, tutol sa mga planong yan, Crisostomo.
Bakit naman, pre?
Hindi ko alam na nais mo ring ipaturo sa iyong eskwela ang mga gawaing bahay at pagpapaganda ng mga babae para sa ating mga lalaki.
Ay, magunos dili ka, girl. Ayan na si Tia, masasabunutan kanyang Klay.
Ay meron din akong nakilalang isang hindi pangkaraniwang babae.
Nako, ayan na.
Matalino, palabasa, tunay na kakaiba.
I feel honored siguro, sabi ni Klay.
Sa kanya ko rin nalaman ang kahalagahan na makapag-aral at makapagtapos sa mga kababaihan. Hindi mo ba sila nililimitahan?
Oo nga.
At ano ang nais mo, Crisostomo?
Equal rights.
Manghimasok rin sila sa pagpapatakbo ng bayang ito?
Bakit hindi?
Baka malingat ako, eh, sila na rin ang gumagamot sa mga ospital. <laughs>
<laughs> Ganun na nga nangyayari ngayon. <laughs> Parang tanga.
Silensyo. Hanggang bahay lamang ang kababaihan.
Grabe siya.
Tiene razón.
Nako, yan na. Pipitik na si babae.
Tiene razón, Don Basilio.
Don Basilio. Don Basilio, na-trigger na si Gabriela Silang. Ayan na.
Mawalang galang na po.
Ayan na, sinasabi ko na. Patay.
Hindi po totoong hanggang bahay lang ang mga babae.
Wala, yung bangs ko, naiirita na yung bangs.
Están diciendo.
Huwag kang manghimasok sa aming usapan, iha. Bumalik ka na sa pamamipay. Sige na. Sige na.
Pup, no? <laughs> Itsura ni Fidel. Eto na naman tayo. <laughs> Sabi ni Fidel.
Si Klay, nandun sa silid ng mga lalaki.
Ay, nako. Paano naman nila babatakin yung isang yon? Eh, palaban yan.
Magkakaroon din tayo ng babaeng kayang magbuhat ng hanggang isang daan at dalawamput pitong kilong bakal.
You know, go Hidilyn!
Si Hidilyn Diaz.
Yaw!
Magkakaroon din tayo ng babaeng mag-aangat sa buhay ng mahihirap.
Sino yan?
Babaeng gwardiya sibil at babaeng doktor.
Kinabahan ako. Kinabahan ako sa mag-aangat, ha.
Babae sa medisina. Abay, dali! Magpagamot ka na, baliw! <laughs>
Oh my gosh!
Kapitan Basilio! Hindi yata tama na ganyan yung pagsalitaan ng isang babae. Lalo na't pinapahayag niya lamang ang kanyang mga saloobin. Miss Klay, maaaring maging matatas, ngunit hindi matalas.
Sobra na. Tama na. Kalma.
May hangganan lang ang aking pagpapaunlak sa iyo. Hmm?
Kalmahan mo, Klay. Kinakabahan ako.
Huwag mo akong pinapangaralan sa loob mismo ng aking pamamahay.
Pamamahay.
Daig mo pang isang manok na putak ng putak na wala naman silbi! Kaya tumahimik ka na! <laughs>
Bola kayo, hindi ako makikipag-cheers dyan. Oh my gosh.
Men have no right to tell women to shut up!
Ah, shit. Naintindihan ba nila yun? Marunong ba sila mag-English? Galit na galit si Klay. Grabe. Ang intense. Grabe yun ah. Hindi ko in-expect yun ah. Ramdam ko yung galit eh. Kala ko kukuha na ng espada si Klay. <laughs> Sugod mga kababaihan. Paano kaya siya bababa sa upuan next episode? Grabe naman yung cliffhanger nyo, G M A. Mag-aantay pa kami ng Sabado, Linggo, tapos Lunes pa ng gabi bago pa namin malaman kung anong mangyayari dito. <sighs> Happy weekend, everyone. Hanggang sa muli. Bye-bye.